Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan, dahil nga sa kagabi, hindi nakapag-refill si madam ng mga soft drink, alak, ayan kung ano yung mga wala. Kasi maaga nagsara kasi alam niyo na medyo masama nga ang pakiramdam. Pero ayan, pagising na pagising ay nag-refill na para mamaya pag magbilihan ng medyo tanghali na eh, mayroon na tayong stocks. Kaya, ay, meron na tayong malamig. Ayan. Tapos dumaan na rin pala, dumaan na rin yung taga pa-order ko ng mga soft drink alak kasi alam niyo na, everyday talaga yan, every morning mayroong nagpapa-order dito. Kaya ayan, hindi mahirap ang stocks dito sa amin. Kaya kahit ilan-ilan lang yung nilalagyan ko, ito lang kung ano itong meron ako dito sa loob. Tsaka meron dito din sa kabila, sa may harapan ko, sa may gilid. Ando naman yung mga Cobra, Mountain Dew, tsaka ano pa nga yung nandito ko, Cobra, Mountain Dew. Ayun, yun yung nandito sa side. Tapos yung mga dito naman ay mga lemon, ayan, mga RC lahat, malalaki, kasalo, ganun. Ayan na nga mga ka-viewers, kaya ayun, umaga ko na siya nagawa kasi ang hirap din sa gabi kasi minsan pag naistakan ko na tapos may mga humahabol pang mga bumibili, ayun, nahihirapan ako magkuha. Kaya ayan, minsan nag-decide din talaga ako na pagising na pagising ko tsaka ako maglalagay ng mga soft drink kasi para mamaya malamig na din naman siya bago magsibilihan kasi alam niyo na syempre medyo tarutanghali pa magsisipagbilihan ng mga soft drink kasi sobra pang maaga naman. Wala naman masyadong nagsa-soft drink. <laughs> Ayan. Kung meron man sakali may mag-soft drink, meron pa naman siyang mga tira-tirang malamig. Kaya. At ayan na nga mga ka-viewers, siyempre naligo na si madam.
Ay, ganda naman, mami ko. Kaya ako sa bote.
Bakit ba?
Ulit lang.
Sa bote maliit?
Ah, ganda ng mami ko ah.
Siyempre, bagong ligo.
Paano ka naman ah. Careful ah. <laughs>
Pinagsasabi mo? Hmm?
Plastic mo.
Pinagsasabi mo?
Plastic.
Life ng KDLex at Korea. Hindi kayo makakatakas na ikukulong namin kayo. I like to date with the intent of marriage. Kawawa naman yung taong asahin mo na ito lang kayo. Willing to wait, but at the same time,
Kaya may dibuti ah.
Hmm?
May dibuti.
7.
Ito hindi ako.
Nawala si Kano.
Walang presyo ang
Ang plano ni Baron, hindi kaya nakatulog na siya sa ginagawa niya.
Maaari. Tapos na nangyari dito.
Kailangan natin siya mapatumba. Sa bawat oras, araw na lumilipas, nasa panganib yung buhay natin at ng mga kapatid.
Ayan na nga. <laughs> Ah, diba?
Pangbayaran na singil ng mga
<laughs> Saktong nagbablog at saka may tao.
Totoo mo
Kanina nga pala mga ka-viewers, syempre, pagkatapos ko maglagay ng mga debote, nag-order, naglista ako, tapos nag-order ako sa daily order. Syempre, hindi ko na yan nakuhaan. Tapos ngayon, ito meron na akong inuumpisahan na dinidisplay. Ayan, sabi ko, tapos sabi ko, teka lang, maligo muna ako kasi may dumating ako kanina sa Super 8 ba. Nag-order kasi ako. Nung isang araw pa yun, kanina lang dumating. So, ayan. Bali, ang dumating sa akin kanina ay 15 box. So, may naipasok na ako doong tatlong box. Ayan, mga ka-viewers. Ito, 15 box. Kasi ubako-ubako na yung aking mga chichirya. Medyo nagkalbo-kalbo na. So, itong malaki na to, tingin ko, puro chichirya to. So, 15 box yung dumating sa akin kanina. Ayan, so nagkakahalaga lang naman siya ng 13K. Ayun, nag-order lang ako kasi hindi na ako pumunta ng Super 8 dahil nga medyo hindi maayos ang pakiramdam ni madam, kaya tinamad lumabas. Tapos kanina may mga order din ako mga soft drink. Ayan, nabawasan ko na kasi nag-display ako. So, nag-uunti-unti na rin akong mag-stock.
Kano 4 cubes natin?
Ha?
4 cubes.
Sinasabi ang
7.
Dalawa nga.
pinakamagandang kwento ng bawat Pilipino.
Sa marka ng iniwan niya sa bansang Pilipinas.
Pinakanakakahawang kwentong makatapat na kabutihan.
Tulungan niyo ako. Tulungan niyo siya.
Tama na, nalaman namin ng tao. Masayang kwento ng pag-asa at inspirasyon.
Yun nga mga ka-viewers, sa mga soft drink alak, ayun, nag-uunti-unti na rin akong mag-order. So, baga, parang unti-unti ko na rin siyang pinupuno, yung mga basyo ko na wala, pinupuno-puno ko na rin. Hanggang sa, ayan, yung mga dito sa bandang gitna ay mga puno-puno naman yan. Pero siyempre, araw-araw mag-order pa rin ako kasi dito sa amin, araw-araw naman talaga dumarating yung mga, araw-araw ka palang pwedeng mag-order ng mga soft drink alak. Ayan, hindi pa rin talaga magandang pakiramdam ko mga ka-viewers, parang nanghihina pa rin ako. So, kasi nga may ubo-ubo sipon. Tapos yun nga, nagpasok nga ako dito ng tatlong box muna. So, ito binuksan ko, mga sardinas. Yung sa ilalim naman ay mga shampoo, downy. So, sabi ko, ito ang uunahin ko yung mga part ng kape. Kasi mga ka-viewers, dito talaga, pagka may naiwan akong ganyan, ngayon medyo naglalabasan na naman yung mga mababait.
Ayun. Naglabasan na naman yung mga mababait ngayon, kaya medyo may pailan-ilan. So, pag iniwan ko na ganyan siya dito, tapos hindi ko natapos, <laughs> ano, na may posibilidad na pwedeng mangatngat pagka biglang may maligaw na mabait. Ayun. Tapos, yung mga chichirya naman doon, tingnan ko mamaya kasi parang <laughs> nagligpit kasi ako. Kasi dumating itong deliver ko 10 o'clock na. So, mula kaninang umaga, parang, ano, talagang nagligpit ako. Ayun, linabas ko yung mga damit ni Mia na pwede kong ibenta. Ayun.
Eh, ikaw rin gatas lang.
O, sige. Ayan, may...
Sino namatay dyan, te?
Ha?
Sino namatay?
Yung asawa ni Maring Mercy. Ayan, may magre-refill ng tubig. Ayan, kasi may binibenta rin tayong tubig dito. Tapos, yan nga mga ka-viewers, saan na ba ako? Yun nga, kasi nilabas ko lahat yung mga damit ni Mia na nakapang plastic na hindi na masuot. So, sabi ko, kasi iniisip ko, di ba mayroon akong ukayan? Ayan nga. Siyempre, may ukayan nga ako. So, iniisip ko nga kung ilalabas ko yung mga damit ni Mia. Ayan. Saan na ba? Ayan. So, nilabas ko siya lahat kasi sabi ko, pipiliin ko kung ano, bukas baka ilabas ko dito sa aking ukayan. Ayan, hanggang dito na nga yung ukayan ko. Kasi kanina binuksan ko lang yung pinto para ang mga bibili ay pwedeng pumasok dito. Kaya lang yun nga, dumating nga yung aking mga Super 8 deliver. Kaya ayan, nila ko muna mga ka-viewers kasi <laughs> delikado. Baka madampot yung pag may pumasok na tao eh mabuhat yung mga box-box. Kaya na mga ka-viewers, medyo hirap pa ako magpalabas ng boses ko kasi nga, ano, yun nga parang <laughs> may ubo-ubo, sipon pa nga ako. Ayan, yun nga mga ka-viewers, yun lang yung balita ko sa inyo. So, mag-di-display na siguro ako sa ngayon. Tingnan ko kung maisasama ko kayo. Bahala na, pero hirap pa din ako magsalita mga ka-viewers kasi parang noong mga nakaraang araw parang may posibilidad na gusto kong mamaos. Ayan, kaya ready, or mag-uunti-unti na talaga tayo. Order, order. Kasi nga malapit na ang Pasko. Ayan, Merry Christmas sa inyong lahat. Bye-bye. Happy lang ang life. Isama ko kayo kahit konti lang doon sa mga i-display ko.
Ay, ba't ang ingay? Bakit ang ganda mo? Ano ba yan? Oo nga. Talaga. Damo talaga ako.
Kulay lang naman.
Hmm.
Ito makita.
Bakit 22 ah? O, ay, paano kung wala? Wala. Wala nga. Oh, puro 50 na lang itong natira, oh. Paghanapin mo. Iwan mo dito to. Ibili mo to mamaya. Basta may 20 ka sa akin. Lakad na.
Dapat may 40 lang ako sa'yo.
Oh, sige. Ang kulit eh.
Sabihin may 40 ako.
Papasukahin ako ng buong papel na 20, puro nga barya. Oo. Ayan na nga, dahil nga sa mga, di ba yung mga 20 natin ngayon halos mga barya na. Yung gusto ng customer ko, dalawang 20 buo yung ibigay ko. Eh, isang 20 lang naman talaga ang nandito kapag barya na. Oh. Pilitin ako eh. Ayan na nga mga ka-viewers, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life.